Pero si ano,
Oh, mga ka-adventure, oh, dahil malakas ang ulan, nasilong kami dito sa gilid. Ay, nadaanan ko dito si Kuya Jojo, si Manong Bitong, Manong Ibet, at saka yung barkada ni Kuya.
Ayan.
By, tawag ito?
By Ihaw.
By Rini.
Ay, Rini.
Rini ba?
Ihaw, ihaw.
Rin. Yan sa barbecue. Shout out, masarap itong barbecue dito, oh.
Sarap talaga.
Pwede niyong dayuhin dito. Masarap, mura lang. Ayan.
Ayan, maganda pala yun, pinagba-vlog ka.
Yun. Dahil minalas-malas ng konti, eh, kanina ay sumimplang ako dahil sa swerte nga. Ayun, eh, dito naabutan ko sila kuya.
Okay, Di masyado.
Nagtatagay.
Ako no.
Yun. Habang nagpapatila ng ulan, kaso hindi na yata titila to eh.
Shot-shot lang muna.
Malakas eh, napasyat kami ng bigla eh, si kuya eh. Ayan oh. Ayan. Si kuya yung bumili.
Niya.
Yan yung pogi.
Ay!
Pogi yan, kuya ko eh. Ayan. Eh,
Ay, talaga.
Ayan, ayan, lakas talaga ng ulan. Kaya tumatila kami, wala kaming mga raincoat eh. Nagpapainit ng ano, Emperador.
Ayaw niya na. Muna.
Emperador Lights, ha? Nagpapainit. Okay, hanggang dyan lang muna. Maraming salamat. Bye-bye.